Po, Kuya Edward, pabingo.
Ang dami nagbibingo.
Wala nang sponsorship sa amin. Oo nga. Okay, next! Ay, 70! 17! May dalawa na tumindig doon. Oh, yan na. May dalawa na, may dalawa na. Okay. Dalawa ang tumaas ang kamay, 200 ang lumili. Ate, patingin. Titingnan ko
May nagbingo na.
26, 23, 7.
Sayang. Sayang, oh.
48, 44.
Wala kasing ano ay. 58, 48.
Hindi, dalawa ang 50. Sige.
Ah. Sayang.
Ayan, pareho, pareho. Ate, sa inyo po yung numero. Ha?
Malay mo naman.
Okay. Wala na ba? Hindi.
50 daw yan eh sa ano, veterans.
Susunod na lang po kay ate.
50 pesos daw.
24. Ayan, 24. Pagka mas mataas sa 24, eh di ate, si ate ang panalo. Next! 70. Ay, ate, pareho ikaw. Thank you, thank you po. Okay. So, pwede nyo na ulit ayusin ang inyong mga cards.
<laughs> Sayang.
Okay, ang ating pong game 3.
Isa laang. Pero pwede mong ilaban ang ilaban yan hanggat nagbobola.
Mga kasama, tingnan niyo po yun ha. Ang susunod pong pattern, basta kayo po ay naka-straight na nakatayo.
Ano daw?
Kahit saan, kahit nasa B, nasa I, nasa L, nasa G, nasa O. Basta po ang straight ninyo'y Nakatayo.
patayo. Okay.
Hindi po nakahiga, hindi rin po nakatagilid.
Nakatayo.
Nakatayo lang. Pwedeng B, I, L, G, at saka O. Okay?
Ah, basta straight.
Mamaya, pag tinamaan mo. <laughs> At narito na po ang ating runner, si Kuya Coco.
Bakit walang ano sila? Walang electric fan?
Yun. Congratulations sa mga tumama na. At doon sa mga hindi pa natama, dasal-dasal lang. Tumama na kayo? Magaling naman. Okay. Next Pattern tayo. Straight. Straight. Nakatayo. Huwag pahiga, ha?
Sayang wala tayong
Straight na nakatayo. Hindi kasali ang diagonal, hindi kasali ang nakahiga, lalong hindi kasali ang nakatuwad. Yung nakatuwad diyan.
Siguro kanina pwedeng bumili ng card kung tayo nakaaga-aga, no?
Ayun. Mga referee, may championship tayo pa mamaya, ha? Aking nilakad lang yung ano. May nilakad lang kami schedule.
Dami nagbibingo.
Okay na? Nakapagtanggal ng tantos? Ready na uli? Wala na pala kayo. Nakatuwad kami din eh. Kawawa naman ang aking bulador. Okay, game na!
Game na!
Parang nag-aayos pa ng kanta lang, pinupunasan lang yung pawis nung ano. Ayan, ayan, makinis na. Okay na.
<laughs>
Lagi naman present eh. Lagi present yung aming buwan eh. Oo nga. Huwag niyo pababayaan magpawis yan at yan eh, may vitamins na iniinom. Okay! Bola na po tayo muli sa lahat ng mga kasali. Straight po ang ating pumamarisan.
Straight.
Ano?
Straight naman.
Kahit po sa parte. Huwag na sa likod. Okay, first ball. Letra ng B.
Letra ng B.
10.
10. Yun.
Masarap daw to. B, 10. Masarap. Pag-uulit-ulitin, B10.
B10.
Yan. Next ball. Sa letra ng G, 52.
52.
52. Sa hanay ng G,
G, 52, 53.
52. Sa G na naman, 59.
59.
59. Yung dikot. 5 kasama 9, 59 sa G. Okay, patuloy tayo. Nasa letra ng B naman ang sumunod na bola.
5.
Malapit na ang birthday. Sa B, 13.
13.
Number 13. 13.
Ayun pala, o, 10, 13.
13. O, ha? Baka kayo malito, ha? Kayo mali dito. Next, another ball. Sa hanay ng I, Dibo.
Sa
21.
21.
Dibo ng ganap na.
Ay.
21. Sumunod na bola, sa I again, Bisperas ng Pasko, 22.
24.
Napalipat ang Pasko, 24. Nililipat niyo yung Pasko, ha? 24. Sa I, walang 22. Next, another ball. Letra ng B. 7.
7.
Pilado. Ang 7. Number 7. Narito na. Sa I, 23. 23.
23. I.
Nakatatlo na sa I. Next. Letra ng B.
Nakatatlo na sa I.
15.
15.
Number 15. Under letter B, 15. Uy, apat na. Pwede na kayo mamumuro dyan sa letra ng B. Sumunod na bola, nasa letra ng O. 64.
64.
64. 64. 64. Kalog-kalog daw. Kalog-kalog. Okay, sumunod na bola, nasa letra po naman ng I. Yun na nga. Pasko.
25.
25. Letra ng I.
Tatlo pa.
25. Sumunod na bola, letra ng N. 42.
42.
Under letter N, 42. Nagkaisa na ang N.
Isa pa sa I.
Next ball. Letra ng B. Ay, bakit puro naging 6? Ay, the best. May namumuro na. Hala. May namumuro na sa B. Sa B, hindi na. Next, another ball. Letra ng I. 26. 26.
Dalawa pa.
Sa hari ng I. Oh, ito na.
27.
Malapit na. May mga namumuro na. Yung iba'y namumuro na.
May namumuro na, guys.
Narito na ang inyong mga puro. Letra ng I. 17! Ayun! May nagtaas ng
19 naman.
Puro pala, puro. <laughs> Puro pala, Puro.
Sayang.
Ay! Puro.
Naku, sayang.
next, Another ball. Sumunod na bola.
Ay, wala pa pala naman.
Letra ng O. 68.
67.
Dadagdag pa, 68. Under letter O, 68. Next ball. Letra ng O again. Doble. Ang 6. Number 66.
65 naman ay
Parada daw ng buntis. 66.
Ay,
Okay, next, another ball. Letra ng L.
<laughs>
32.
Eh, ay, naku, 38 ang atin.
32. Nahabol yung ibang letra. 32. Next. N again. 43.
Ay, naku.
43. Sa hanay ng N. Ayan, ang dami na may puro dyan. Sa BIN, may mga namumuro na. Next, another ball.
Dami ng card.
Letra ng L. Kwatro ang asaway. Kwatro ang asaway. Kwatro ang asaway. Oo nga, kwatro nga ang asaway. Ah, sabi nga kwatro nga. Kwatro. 44.
44.
Wala pa rin.
Wala tayo. 45.
Next, another ball. Letra ng I. I. Sa hanay ng I. Dos ang asaway. Dos ang asaway.
7!
Dos ang asaway.
7!
Dos ang asaway.
7!
Dos ang asaway. Dos.
22.
Oh, Diyos ko po.
Ayan, may bingo na.
Sapaw na.
May nakabingo na. Ang dami, oh. Si ate, ano yata yun ay?
Sa I, puro sa I yan.
Wala, ang dami.
Puro sa I.
Verify po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ang dami.
Okay, tama yung isa. Dito muna po kayo sa unahan, ha? Isa.
Magkano kaya ang tama?
Okay, dalawa. Sabaw-sabaw na itong mga ito. Tatlo. Okay. Apat.
Ang dami.
Okay.
Ang daming nagbibingo.
Lima.
Ang daming natama. Hanggang mamaya pa ito. Sige na guys, bye-bye na muna. Hindi kami nananalo.
Ayan.
Isang card namin.
Sino mag-uuwi ng 1,000? Oh.
Kasi yung card namin ay bigay lang ng veteran citizen. Veterans. Isang card nilalaban namin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Okay, bye muna guys.
Ngayon,